Kapatid, sa mga sandaling ang puso ay tila pagod at ang landas ng buhay ay tila mabigat, higit nating kailangan ang presensya ng Diyos. Sa umagang ito, bago pa man natin harapin ang mga hamon ng araw, huminto tayo sandali upang kumapit sa Kanya at manalig na may pag-asa sa gitna ng lahat ng pagsubok. Halina't manalangin tayo ng may buong pagtitiwala. Manalangin tayo. Aming mapagmahal na Diyos, sa unang liwanag ng umaga ay lumalapit kami sa iyo, dala ang aming mga pusong may mga sugat, may mga bigat, ngunit puno ng pananampalatayang Ikaw ang aming sandigan. Salamat po, Panginoon, sa panibagong araw na ipinagkaloob mo, isang pagkakataon upang maranasan muli ang iyong kabutihan at katapatan. Panginoon, hindi po madali ang mga pagsubok na aming pinagdaraanan. May mga takot, may mga pangamba, may mga katanungang hindi namin alam ang sagot. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, pinipili namin kumapit sa iyo, sapagkat alam naming hindi mo kami kailanman iiwan ni pababayaan. Ikaw ang aming lakas sa oras ng kahinaan, ang aming ilaw sa panahon ng dilim, at ang aming tanggulan sa gitna ng bagyo. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano, kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan. Turuan mo kaming umasa kahit tila wala ng pag-asa. Turuan mo kaming maglakad sa pananampalataya kahit hindi namin nakikita ang dulo ng daan. Panginoon, sa bawat luha na aming ibinubuhos, naniniwala kaming may layunin ka. Sa bawat unos na aming hinaharap, naniniwala kaming may kasamang aral at pagpapala. Palakasin mo po kami. Punuin mo ng kapayapaan ang aming mga pusong magulo. Ipaalala mo sa amin na kahit gaano kalalim ang dilim ng gabi, laging may bukang liwayway na naghihintay. Panginoon, hinihiling po namin na palitan mo ang aming takot ng pananampalataya, ang aming pagdududa ng katiyakan sa iyong pangako, at ang aming panghihina ng bagong lakas na nagmumula sa iyo. Gawin mong matatag ang aming mga puso, hindi dahil malakas kami, kundi dahil Ikaw ang aming pinanghahawakan. Panginoon, salamat dahil sa gitna ng mga pagsubok, hindi ka nagkukulang. Salamat dahil kahit kami umiiyak, nariyan ka upang kami ay yakapin. Salamat dahil kahit tila walang sagot, Ikaw ay patuloy na kumikilos sa paraang hindi namin nakikita. Ngayong umaga, itinatag po namin ang aming puso sa iyo at ibinibigay namin ang lahat ng aming alalahanin. Naway sa bawat hakbang namin ngayong araw, Makita namin ang pag-asa na nagmumula sa iyo. Ipaalala mong hindi namin kailangang harapin ang laban na ito ng mag-isa, dahil Ikaw ang aming kasama. Aming Diyos at Ama sa Langit, tahimik na umagang ito ay lumalapit po kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Marami po sa amin ang dumaraan sa matitinding pagsubok. May mga takot, may mga alalahanin, at may mga mabibigat na pasanin. Ngunit Panginoon, kahit sa gitna ng dilim, naniniwala kami na Ikaw ang aming ilaw at pag-asa. Salamat po sa panibagong araw na ito. Bagaman may luha at pagod, alam namin na hindi mo kami kailanman iiwan. Panginoon, iintihiyay namin. Sa bawat paghinga, pinipili namin kumapit sa iyong mga pangako. Tulungan mo kaming makita ang liwanag kahit tila wala na kaming nakikita kundi dilim. Tulungan mo kaming manampalataya kahit parang walang kasagutan. Tulungan mo kaming magtiwala kahit hindi namin lubos na nauunawaan ang iyong mga plano. Diyos ng pag-asa, palakasin mo po ang aming loob. Patatagin mo ang aming pananampalataya. Palawakin mo ang aming pangunawa upang malaman namin na ang bawat pagsubok ay may dalang layunin. At sa dulo ng lahat ng ito ay may tagumpay na nakalaan para sa amin. Panginoon, kung kami man ay nadadala ng panghihina, yakapin mo kami. Kung kami ay nalilito, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami ay natatakot, punuin mo kami ng kapayapaan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang bawat desisyon, bawat hakbang, at bawat laban na aming kinakaharap. Alam naming hindi kami nag-iisa, kasama ka namin sa bawat paglakad. Kaya sa umagang ito, pinipili naming hindi sumuko, pinipili naming umasa, pinipili naming magtiwala, sapagkat Ikaw, O Diyos, ay tapat magpakailanman. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat kahit hindi pa namin nakikita ang kasagutan, alam naming Ikaw ay kumikilos. Patuloy mong palakasin ang aming loob hanggang dumating ang araw ng aming tagumpay. Lahat ng kapurihan, karangalan at pasasalamat ay sa iyo lamang namin iniaalay. Aming Amang nasa langit, sa katahimikan ng umagang ito ay lumalapit kami sa iyo ng may pusong sugatan, ngunit may pananampalatayang buo. Panginoon, alam mo ang bawat laban na aming pinagdaraanan, ang bawat luha na pumapatak ng walang nakakakita, at ang bawat kirot na pilit naming itinatago. Ngunit sa kabila ng lahat, naniniwala kami na Ikaw ang Diyos ng pag-asa.
Ang Diyos na kailanman ay hindi nagkukulang. Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin. Kahit may bagyo sa aming puso, salamat sapagkat may pagkakataon pa kaming lumapit sa iyo. Hinihingi po namin ang iyong biyaya at lakas upang harapin ang araw na ito nang hindi natatakot. Bigyan mo kami ng kapayapaang nagmumula sa iyo. Ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kung may mga pagkakataong na panghihinaan kami ng loob, paalalahanan mo kami ng iyong mga pangako. Kung may mga oras na tila wala ng pag-asa, ipadama mo sa amin ang iyong presensya. Kung kami man ay naliligaw, ikaw ang maging gabay naming ilaw. Ipagkaloob mo sa amin ang panibagong tapang upang ituloy ang laban, hindi dahil sa aming lakas, kundi dahil alam naming kasama ka namin. Sa bawat luha, Panginoon, ipaalala mong may kasamang tagumpay. Sa bawat pagsubok, may nakatagong pagpapala. Sa bawat pagkadapa, may pagkakataong bumangon muli. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya, magtiwala ng may buong puso, at magmahal pa rin kahit mahirap. Aming Diyos, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming kinakatakutan, lahat ng aming kabigatan, lahat ng aming hindi kayang kontrolin. Sapagkat alam namin sa iyong mga kamay, walang laban na hindi mapagtatagumpayan. Huwag mong hayaang mawala ang aming pag-asa. Palakasin mo kami sa araw na ito, pisikal, emosyonal, at espiritual. At Panginoon, kung may mga taong kasalukuyang dumaraan sa mabibigat na problema, yakapin mo rin sila ng iyong mapagpalang kamay. Ipadama mo sa kanilang hindi sila nag-iisa. Ipakita mong may Diyos na tapat at buhay, Diyos na nagbibigay ng bagong pag-asa sa bawat umaga. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat bago pa man namin hingin, Ikaw ay kumikilos na. Salamat sa iyong wagas na pag-ibig na hindi kailanman kumukupas. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno Ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kaibigan, kahit gaano kabigat ang pinagdaraanan mo ngayon, huwag kang mawawala ng pag-asa. Ang Diyos na nagbigay sa iyo ng panibagong umaga ay siya ring Diyos na magdadala sa iyo sa tagumpay. Kumapit ka, manalig ka dahil sa Kanya, laging may liwanag pagkatapos ng dilim.